Pangpulutan, pang sudan, pangpares sa saging na linungag. So mao na ninyong gipangita, guys. So perfect kaayo ni. So for today's video is magluto na pud ta og tinae sa manok or isaw ni sa Tagalog. So limpyo na ni siya, guys. Tapos nagpainit ta diha og karahay kay ato ani siyang pabukalan. Unya di na ta magbutang diha og tubig kay motubig ra na siya iyaha. Dayon nag-add ta diha og toyo kay na medyo para na pud ni siya lasa daan, o di ba? So nagtubig na na siya, guys. So kana iyahang tubig ato lang nang ilabay. Unya pagka kuan ani, pag human nato pabukal, ato ni siyang iset aside, ato ni siyang slice og ginagmay. Unya magpainit ta pud ta diri og karahay. Maglunod ta og margarine kay mao ni ato ang iluto ang margarine kay wala tay mantika. Kung naa pod moy butter, pwede ra pod kaayo. So ako ang akong available diri is margarine. Pangpalaman unta ni pero ako mang nakita. So mao na ni akong iluto. Unya ilunod na nato ni ato ang tinae sa manok. Ato na ning gipino-pino, dayon ato lang na siyang ukay-ukayon og tarong. So ato nang gi-fast forward. So no choice ta ani, mag voice over ta. Bahalag saba ang ato ang hiniktan diri nga manok. <laughs> So mag-add ta diha og pangpalasa, dayon kalamansi, unya sibuyas na puti. So mao na gyud ni ato ang gipangita na pulutan, guys. Kay ang ato ang customer diri naghulat na. Unya nag-add ta diha og paminta powder og natay liver spread diri. So ato ning isagol. So first time po nako ning galuto og ingon ani nga naay liver spread. So siguro lami jud kaayo ni siya kay social social man ni, naa man siya liver <laughs> spread. Char. <laughs> Social. <laughs> Butang na liver spread, social na. Ambot lang. Unya mag-add ta diri og sili nga kulikot kay lami man gyud ning naa siya'y halang. Kay syempre ang ato ang target ani pulutan. Kay naghulat na diri jud ang ako ang customer. Tapos mag-add ta diri og asin. So kapoy bitaw mag voice over, no, pero sige lang, ato lang gyud ning kuanon, tiyagaan. So luto na ang ato ang pangpulutan, pangsud.